Paulit yung mata ng anak ko. Gusto ko makita yan!
Ay, sandali lang!
Halika! Halika!
Nay, tama na po! Tama na po, Nay!
Kung ano-ano pinagsasabi mo! Hindi mo naman kayang panindigan! Hindi mo alam kung gaano kasakit sa akin to. Palibhasa, hindi mo alam kung gaano kasakit mawala ng anak!
Nay! Nay, mahal na mahal ko si Bernard. Masakit din po sa akin lahat to.
Asawa ka lang! Asawa ka lang! Ako ang ina. Masakit na masakit sa akin to! Buong buhay niya. Inanuga ko sa Angela. Buong buhay niya kasama ko yung anak ko. Tapos ito, mawawala lang siya ng ganun-ganon. Hindi ko kaya, Angela, hindi ko kaya. Sana ako na lang ang mamatay. Hindi ko kaya.
Nay, Nay, Nay! Tama na po, Nay. Nay! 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 Nurse, tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Nay! Nay!
Kunin ko lang yung
Nay! Jess, dapat hindi ko na lang yung sinabi kay nanay.
Ay, sinubukan mo lang naman bigyan siya ng pag-asa.
Mas lalo lang siya nagalit eh. Ang hirap nga namang isipin na maayos ko lahat to, di ba? Anong gagawin ko? Napaka-insensitive naman ang ginawa ko.
Hindi rin naman ako sigurado kung masasave ko talaga si Bernard eh. Paano kung hindi? Paano kung hindi ako bigyan ng chance na maligtas siya ulit?
Bes, have faith. Kung ang pag-save talaga kay Bernard ang mission mo, mauulit-ulit yung araw. At pag nag-reset na, alam ko gagawin mo ulit lahat. Kaya huwag ka na mawala ng pag-asa.
Ano kaya mag-sorry ako kay nanay? Kausapin ko siya sa loob.
Bes, pag umulit yung araw, hindi na maaalala to ni Tita Hilda. Makakalimutan na niya yung sama ng loob niya.
Oo, pero ako, hindi ko ito makakalimutan. Lahat ng sakit, lahat ng hirap, dala-dala ko pa rin. Tuwing uulit yung araw, maaalala ko pa rin lahat. Bes, ayoko nang idagdag sa mga dala-dala ko na pinasama ko pa yung loob ni nanay. Nasaan si nanay?